Hi guys! Yan, kasama ko na sa wakas ang aking pinakamamahal si Mama Norma. Ulam natin ngayon for today ay sardinas and with tuyo. Ayan, yum yum. At may kasamang sawsawan, may sibuyas. Ayan. Kain! Mmm, yum yum. Ito pala paborito. Mm. Mm. Mm, Mama Norma. Yan. Kain tayo. Ang ulam po natin ngayon for today ay tuyo. Mm. At with sardinas. Yan. Babaw natin. Yan. Okay. At sausawan natin ngayon ay ng tuyo. Sausawan natin sa tuyo ay suka na may sibuyas. Mmm. Yum, yum. Super sarap guys. Mm. Mm. Sarap pagka, alam niyo guys, pag kumakain tayo, mapipil talaga natin ang, pag, ang, ang lasa ng ating kinakain pag tayo ay nagkakamay. Diba? Kasi sa probinsya, ito po ang traditional sa probinsya nga nagkakamay. Diba? Tapos ulam mo ay tuyo. Um, diba? Yan. Tapos pag nagkakamay ka, ito ang probinsya pag nagkakamay. Ang subo namin. Tapos ginaganyan ko po. <laughs> Di ba? Thanks for watching.